At nagkaroon ng matinding taggutom sa lupain ng Canaan kung saan nanirahan si Abram. Si Abram ay nagpasya na maglakbay patungong Ehipto upang maghanap ng pagkain para sa kanyang pamilya. Nang siya'y umalis, sinabi niya sa kanyang asawa, "Sarah, ikaw ay napakaganda. Baka makita ka ng mga tao at patayin ako at dalhin ka palayo. Sabihin mo sa kanila, ako ay kapatid ni Abram, kaya't kami ay magiging ligtas." Nang sila'y dumating sa Ehipto, tunay na nahatak ng kagandahan ni Sarai ang atensyon ng mga tao. Dinala siya ng mga tagapagsilbi sa harapan ng hari na Paraon. Kinuha ng mga lingkod ng hari Faraon si Sara patungo sa palasyo. Si Abram ay binigyan ng mga tupa, mga baka, mga kamelyo at mga alipin bilang mga regalo para sa kanyang gawain. Dahil dito, nagpadala ang Diyos ng isang malaking salot kay Paraon at sa kanyang bahay. Tinawag ng hari na Paraon si Abram at siya'y sinaway, "Bakit mo ako nilinlang at bakit hindi mo sinabi sa akin na siya'y iyong asawa?" Si Abram, dalhin mo ang iyong asawa at umalis. Umalis si Abram sa Ehipto kasama si Sarai at ang lahat ng kanyang ari-arian. Ito ay isang pagsusulit tungkol sa kwento ni Abraham. Anong bansa ang pinuntahan ni Abram dahil sa taggutom? Ang tamang sagot ay numero 3, Ehipto. Sino ang pinaniwala ni Abram na ang kanyang asawang si Sarai ay? Ang tamang sagot ay kapatid.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing, laugh, and have some fun together. Hello Christian.